Isang mapagpalang araw pong muli sa inyong lahat, mga kamotor. Ito nga po pala, Multiwork TV, para naman i-share ko sa inyo ang naranasan o nararamdaman ko o nakikita doon sa mga kapwa nating mga may motor, single man o may sidecar. Okay. Yung iba, makita mo mga kamotor, halimbawa sa mga kasalubong mo yun, nagmigiwang yung harapan ng motor nila o magalaw yung manobela. Sa ngayon mga kamotor, ayun. Iisa-isahin natin kung bakit nga ba magalaw ang ating manobela. Okay. Sa mga gusto ng ganitong mga video o content, ay please po, paki-like at paki-hit na rin po ang notification bell para po naman updated po kayo sa mga susunod pa nating mga video. At sa mga hindi naman po gusto yung mga ganitong content, please po, paki-scroll na lang po yung inyong mga cellphone at humanap na lang po kayo ng video na ayon-ayon sa gusto ninyong panoorin. Okay. Unang-una mga kamotor, sa magalaw ang manobela, checkin ninyo mga kamotor yung knuckle bearing. Ayan, checkin ninyo kung tuyo yung grasa niya mga kamotor o durog na, mararamdaman ninyo mga kamotor at masasaldak niya ay lumalagatak. Pero hindi naman gigiwang mga kamotor, sa halip na gigiwang ay hihigpit yung manobela o maganit. Kaya kung okay naman ang knuckle bearing o dito sa may manobela niya, okay naman bearing, pupunta po tayo doon sa likod. Okay. Yung adjuster po, yan, kung nakikita po ninyo yung adjuster na yan, dapat po yung gap niya doon sa may yun ay parehas din po doon sa kabila. Kasi kung mas malapit o mas malayo dito sa kabila, tabingi po, hindi po level yung gulong sa harap di hanggang sa likod. Kaya habang tumatakbo po siya, tumatabingi yung takbo ng likod. Kaya yung manobela mo hindi makontrol, babawi ka na naman sa kanan o kundi doon po sa kabila. Ay kung okay naman yung adjuster nito mga kamotor, ayan, okay, pupunta na po tayo, nabubulol-bulol. <laughs> Pupunta na po tayo sa tire pressure ninyo. Alam po ninyo mga kamotor, karamihan nakikita ko sa mga pag nagpapabulkanize tayo, hindi na nila halos ginagamitan ng tire gauge. Napaka-importante pala nun mga kamotor. Halimbawa, sa single na motor, sundin po natin, ipalagay po natin yung nakalagay o nakasulat dito sa may gulong. Halimbawa, kung ilang PSI ang dapat ilagay natin. Okay. Base sa obserbasyon ko mga kamotor, yung tire pressure sa harap ang napaka-importante pala mga kamotor na ma-maintain. Hindi lang basta pala makukuha sa pinupukpukpok, tinatansya-tansya yung hangin ng motor natin, yung gulong. Kailangan talaga kung single man siya, halimbawa dito sa may harap, kung ang maximum load niya ay 308 o 115, may 115 plus kilos yan mga kamotor, o 140 kilos. Yung PSI niya, ayan lang mga kamotor. Pwede naman aabot yan ng hanggang 23 o 2.3 yung nakasulat dyan. Susundin po natin o ipapalagay po natin sa may vulcanizer yung ganong tigas ng gulong natin. Bakit mga kamotor? Halimbawa itong gulong natin ay sobrang tigas. Yung lapat ng gulong niya halos 1 o 1 inch lang yung nakalapat sa kalsada o sa semento. Napakagiwang niyan mga kamotor. Dapat yung lapat ng gulong natin dito sa lupa ay umaabot ng mga 1 media o 2 inch ang lapat niya. Pag ganon kamotor, tingnan nyo mga kamotor, pag yung PSI na nakalagay dito, yan, 33 PSI, napakaganda, hindi magalaw ang manubela mo mga kamotor. Kahit subukan, liban lang talaga kung may angkas kang mabigat. Kung may dalawa kayo, mabigat talaga siya. Magiwang talaga mga kamotor. Kaya nasa tamang pag-angkas ng motor ang dapat. Okay. Hindi lang siguro ako ang nakakaranas ng ganun mga kamotor kasi nga sa panahon ngayon halos hindi ko naman sinasabing lahat na vulcanizer ay panay tinutok-tok na lang yung o pinupukpok na lang tong gulong na ganun, tinatansya na lang nila yung tigas niya. Okay mga kamotor. Sa likod ganun din po mga kamotor. Dapat kung ilan po yung naka-indicate na PSI ng gulong, ayun po ang ipapalagay natin para naman yung magalaw na manobela ng motor natin ay maiiwasan para makaiwas tayo sa disgrasya sa kalsada, hindi tayo mas masemplang o matumba o makabunggo o makatagis sa gitna ng kalsada. Okay, lalong-lalo na po sa mahilig na sa kumarera mga kamotor. Hindi naman po maganda yung masyadong malambot yung gulong mo kasi nga mga kamotor, hirap din yung pag-arangkada ng motor mo o mahirapan din po yung makina pag sobrang malambot yung gulong ng motor natin. Kasi nga, kung naranasan na po ninyong magbike mga kamotor, kung malambot yung gulong ay napakahirap pedalan, lalo na sa parteng likod, tapos yung harap mo ganun din. Okay. Sa mga nakapanood nito, i-try po ninyo kung para masubukan din po ninyo o para naman hindi pa nakapunta sa shop kung ano-ano ang ipapagalaw ninyo. Testingin po ninyo yung tire pressure lang po ng gulong ninyo. Kung chinek up naman ninyo yung kanyang knuckle sa manobela, eh, okay naman yung bearing, yung adjust sa likod. Okay, doon na po tayo pumunta kaagad sa tire pressure ng gulong ninyo para naman makuhanan po ninyo ng tire gauge o mapunta ninyo sa vulcanizing. Kung wala po kayong tire gauge na sarili, pa-adjust po ninyo ng tama dun sa vulcanizing shop para naman po hindi magalaw ang manobela ninyo. Okay, yun lamang po masishare natin sa araw na ito. At sa mga nakapanood, inuulit ko, magandang araw po at maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po.